May pandawan, mga padi, oh. Oh. Nakasulod an pandawan.
Yon, didi ngani, mga padi, mga madi, sa video, papaandaron ta naman an luma ta na makina. Mayad ngani, mga padi, mga madi, kay tulos man na uminandar. Ini na makina ta, mao ini an Kimbo na 6:30. Luma na, karag-karag na, pero maurag pa man. Pareho man sa ako, lumaunon na, pero medyo maurag pa man. Mala ngani, paminsan-minsan, nakapangibot pa man. Ini palang, mga padi, na lugar ko, ini na inuulian ko, yadi ini sa Barangay JP Laurel, Purok 5, Bulan, Sorsogon. Malawod kita sa tungod san barangay namo, Bulan, Sorsogon. Naghali ngani kita didi, mga padi, sa Barangay JP Laurel, alas 6:02. Nag-abot kita sa tungod san barangay namo, alas 6:22. Mala ngani, mga padi, mga madi, kay papadayag ko naman an kawit ko. Bago ko inariya, pinadayag ko muna. Basi kun mahapot kamo, mga padi, mga madi, kung pira an gubat sadto, an gubat sadto, mga padi, 5 kilos na tingga. Kun mahapot pa lang kamo, mga padi, mga madi, kun ano an palatandaan ta sini, an palatandaan ta sini, mga bulod, harlangkaw na lubi, nan mga harlangkaw na kahoy. Wara ini, mga padi, sin buya, wara sin mga palutaw. Pag makawit ka pa lang, mga padi, san bubo, kaipuhan, halipot lang an kawit mo. Kay kun halaba an kawit mo, sigurado tatamaan mo na an bubo san iba ta na mga padihon. Kaya, mga padi, kaipuhan, diyo lang na padalagan, kaipuhan, tamaan mo na an lubid san bubotrap. Mala ngani, mga padi, mga madi, kay tinamaan na. Kaya mahanap kita, mga padi, mga madi, sin pangsapin sa kamot. An pangsapin ta pa lang sa kamot, mga padi, mao ini an ginangaranan sin interior sa tricycle ini, mga padi. Kay kun sa bisikleta, medyo saday. Habang ngani, mga padi, imbabatak ko, iniisip ko na sana, sabi ko, sira daghan man an sulod. Kay basi makalibre naman kita sa pangsuda. Kay kun daghan man, makabakal kita maski saro na kilo na bugas. Mala ngani, mga padi, mga madi, kay yadi na an kawit. Pak, gangot, ginangutan na, mga padi, an lubid sa bubotrap ta. Kun mapapansin niyo, mga padi, an lubid ta bag-ohon pa. Kay yun na pumiro ta na kinawit, an bag-o ta yun na taon na bubotrap. Ini na ipapaimod ko, mga padi, binalighutan ta ini, inihimuan ta sin tortalinga, kay sisabit ta lang sa duro san kawayan. Kay magkusog man an hangin, magkusog man an sulog, diri kita iaawat. Mala ngani, mga padi, mga madi, kay an pumiro ta na batak, diyo-diyo an sulod. May nagkakalay-kalay pa ngani na lulunti.
An nagsurulod, mga padi, mga madi, lawihan. Sulay bagyo, an isda na inhubaan. Nyan mga parangan. Kaya man, mga padi, mga madi, maluya an sulod, kay may mga gisi.
Oh. Kaya man, mga padi, mga madi, maluya an sulod sadto na pumiro ta na batak, kay may mga gisi. Naruluwas talaga, mga padi, an isda, lalo na kung halaba an gisi. Yan, mayad ngani ini, mga padi, ho, kay may mga sulod, halo-halo an nagsurulod. Basi kun wara man ini sin halaba na gisi.
An nagsurulod, mga padi, tamudlo, lawihan. Yan may mga buriring.
Hasta buriring, mga padi, mga madi, nasulod man sa bubotrap ta. Maski nano lang an nasulod sa bubotrap ta. Irog man sun kaurag, mga padi, an bubotrap ta, nasurulod maski wara lang paon.
May pandawan, mga padi, ho. Oh. Nakasulod an pandawan. <laughs> Kadako, oh, mga padi, oh. Oh. Oh.
Pandawan, mga padi.
Pandawan, mga padi, Pandawan an pangaran didi sa Bulan, Sorsogon. Siguro, Pandawan kay saro, basi kun duwa, Pandato. Karaw lang, mga padi. Pero an pangaran talaga sadto, Pandawan. Hasta Pandawan, mga padi, nasulod. Damot man an sulod sini, mga padi, mga madi, na saro ta na bubotrap. Aw, sigurado na talaga sini, mga padi, mga madi, an pangsuda ta. Mga padi, mga madi, basi palang maruyag man kamo magpasyar sa YouTube channel, pasyari man niyo an channel ko, Padi Pards TV man gihapon sa YouTube. Yan, pa-subscribe na diretso, mga padi, mga madi, nan pa-share. Ya, hala, mga padi, mga madi, hanggang didi na lang an sa ako video, mga padi, mga madi. Salamatonon, mga padi, mga madi.